Hello, good morning. 2025 na, so January 1st. So ayan, gising na yung mga bata. Hi, Atas. Ayesha, good morning. Happy 2025. Uy, ito naman yung isa. Uy, Tashing. <laughs> Kita niya yung buhok. <laughs> Say good morning. Uy, good morning ka sa kanila. So, ayan. So, ito si Arik.
Good morning.
Good morning. So, gising na sila. So, syempre, yung team na to laging gising. Puntahan natin yung isa, yung anak ng Pronto. Tayo ng babae na to. Yan o. Kita niyo yan? Sarap buhay. Patulog-tulog lang. Si Madam.
Bigyan mo ako. Ano ba iyak na iyak ko?
Naantok pa yan eh. Patulugin mo na. So ayan, gusto ko lang i-share sa inyo yung hindi ko na kasi na-videohan kagabi yung bagong upload ko ngayon. So hindi ko na na-videohan yung shinaron ng <laughs> nito kagabi ni Clarissa. So, pakita ko sa inyo sa ref. <laughs> So marami kaming ulam ngayon. Ayan. Ayan, nakita niyo yan. So, ang daming nakabalot. So, pang isang linggong ulam na yan. So, hello guys. So, ayan, nakapaghanda na ako ng mga lunch namin ngayon. So, ito yung mga naiuwi kagabi. So, may tira kaming rice. So, sinangag ko lang. So, hindi ko na pinakita. So, ito, nakahanda na. So, papakita ko sa inyo. So, anyway, first batch pa lang to. So, meron pa rin sa fridge. So, may pagkain pa rin kami ng mga ilang araw. Kaya, di ba? So, ayan. Ito, may baboy, fish fillet, at saka, ano ba tawag dito? Ha, nakalimutan ko, di ba na? Bangus na prito, pansit. Pansit ba tawag dito? Pansit. Pansit. Ayan. So, ito yung sinangag na ginawa ko. Tapos, ito yung sa Jollibee na tira pa. So, sinama ko na rin. Anyway, may kanin naman kaming backup. So, kaya okay lang. So, tara! Kain na!
Biyahe ako ngayon. Bago ako magbiyahe, maglilinis muna ako ng labas namin. So ito yung snow kagabi. So ayan. So ayan. So lilinisin ko yan papunta doon. So tara, linis muna tayo. Okay. So hello guys. So dito na ako ngayon sa sasakyan. So papunta tayo doon sa Panago Pizza. So pipick up ako ng pagkain. So first customer ko after ko mag-cleaning ng daanan namin. So may first customer tayo. So, ang ganda ng araw ngayon. Ganda ng weather oh. Maaraw. So maghapong nag-snow kahapon. Tapos ngayon naman, ganda ng weather. So tara, samahan niyo ako sa first customer ko ngayong 2025.
Head north on Elgin Meadows Way Southeast toward Elgin Meadows Circle Southeast.
So ito yung first customer natin, January 1st, 2025.
Continue for 800 meters.
Tara. Medyo sinipon ako dun ah. <laughs> Kakalinis ko. Hindi kasi ako nag-gloves, malamig. Pero okay lang. Hindi naman ganun kakapal kasi yung snow. So, madali lang siya linisin. <clears throat> So, kaya okay lang din. So, grabe, ang ganda ng araw oh. Sikat na sikat yung araw ngayon ah. So, tignan natin kung makailang oras tayo at saka kung magkano kikitain natin ngayong araw na to. So, malapit lang yung pick up ko. 3 minutes away lang sa bahay.
In 200 meters, your destination will be on the right.
Okay. Panago. So maganda yung biyahe ngayon dahil karamihan ng mga nagdi-deliver ng pagkain. So nag-celebrate din sila kagabi tulad natin. So kaya madali tayong nakakuha ng customer.
Your destination is on the right.
Okay, so hanap tayo ng parking.
Uh-oh. Meron naman pero pwede na dito. Mataas naman yung sasakyan natin. Okay. So first customer arrived sa restaurant. Tingnan natin yung salamin. So, yan. So yan yung Panago Pizza. So dyan tayo pipick up. Kuhanin ko lang yung bag sa likod. Oh. Ang dami kong susi. Oh, wait, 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 wait. Ah, tanggalin natin. So, dito ko nilagay kagabi. So, ito yung lagayan natin ng pagkain. Ayan, skip the dishes. So, oops. Masisira. So, yan. So, dito tayo pipick up. Pasok na tayo. Hi, good morning. So, nakuha na natin yung pagkain natin. So, papunta na tayo sa customer. So, tara. Samahan nyo ako. So, dito ko lang nilalagay siya sa likod. So, yan. So, ayos. Oh. Di kang pa malaglag ah. <laughs> Kulit. So, tara. Biyahe ulit tayo papunta sa ating customer. Okay. Yan, so arrive na tayo sa unang customer. Tara, i-deliver natin yung cake niya. Okay. So, First customer. Deliver natin. Deliver na. So, okay. So, sakay na ulit. So, pupunta tayo sa malapit na mga kainan dahil doon mabilis bibigyan ka ng customer agad. Pag ganito kasi, pag medyo mga nasa loob ng bahay, so hindi ka agad makakatanggap. May mga time na pagsiswertehin ka, makakakuha ka agad, pero most of the time, so lalapit ka talaga sa mga restaurant. So yun yung gagawin natin ngayon. So yun, nakita ko may McDonald's doon. Kaya lang saan yung way papuntang McDonald's. Okay. Gamitin na lang natin yung isang phone. Google na lang natin. Dahil Google Map natin. McDonald's. Okay.
Head south on River Valley Crescent Southeast toward Riverbend Drive Southeast.
Okay. So, medyo iikot lang tayo. Pero that's okay. So, on the way tayo. Papunta tayo sa McDonald's.
In 300 meters, turn right onto Riverbend Drive Southeast.
<clears throat> Hopefully, makakuha agad tayo. So, para masundan agad yung first customer natin ngayong taon na to. So, yeah. Umikot lang tayo dahil dun sa lugar na yon na close, walang daanan papunta dito sa McDonald's. So dito tayo tatambay muna. Oh, meron na. Tayo ngayon sa KFC. So this is our second customer. So, tara. Second customer natin. So yan. Pick up tayo. No. Entrance doon sa kabila. Ikot tayo. So nandito yung entrance niya. Oh, entrance. Okay. So dito tayo. So, ito na ulit. So bit-bit na ulit natin. So second order.
Yeah. So, second customer, i-deliver natin ulit. So, tara. Let's go. So, order niya is KFC. Oh, fuck. Shit. Oh my God. So, yun, nadulas tayo. Fucking hell. So, ang dulas naman doon. Ha. Kailangan ingat talaga. Dahil madulas. So, yun. So, deliver natin. So, yung pangalawang deliver natin, nadulas pa ako dyan, no? So, yellow kasi yung pakita ko sa inyo. Yung ilalim kasi niya ice. Yan, ice na. So, kaya sobrang dulas. So, hindi ko napansin. Ay, bagong taon, bagong dulas. Ganon talaga. Ingat na lang next time. So, yeah, sakay na naman ulit tayo. And then, balik tayo dun sa KFC and McDonald's dahil nandun yung may mga umu-order. So, balik tayo dun sa area na yon. Doon ulit tayo makakakuha ng deliver.
Your destination is on the left.
Okay na.
Head south on 23rd Street Southeast toward 76th Avenue Southeast, then turn right onto 76th Avenue Southeast.
Medyo hindi swerte yung pangalawang deliver natin, mga kabaro ah. Oh. Yeah, so yun yung problema dito pag nag-snow ng ilang araw tapos medyo nag-warm yung
Turn right onto 76th Avenue Southeast.
weather. So yung snow nagiging solid siya, nagiging ice. Tapos mag-snow ulit, tulad kagabi nag-snow ulit. So
Continue on 76th Avenue Southeast for 800 meters.
natatabunan siya. So yun yung madulas. Dahil yung ilalim ng bagong snow is ice na. So yun yung iingatan nyo. So ayan, nakita nyo may sample na agad. <laughs> Buti hindi masakit.
So hopefully yung pangatlo, tsaka sa mga susunod is mag-iingat na ako. Mag-iingat na tayo. Baka ma-injured pa tayo bagong taon na. Okay, so on the way tayo ngayon ulit dun sa KFC at McDonald's. So hoping ulit tayo na makakakuha tayo ng customer doon. Tara. So third customer. So yan. So third customer. So pick up. So this will be Hi, morning. Oh, okay. Okay. So, yun. So, inabot na tayo ng gabi. So, nagbabiyahe pa rin tayo. So, okay.
Hello guys, good evening. So ayun na, nakauwi na ako. So dumating ako dito ng 8:30. So naka 12 na biyahe tayo. So medyo maganda yung biyahe natin ngayon. So ayan, papakita ko sa inyo sa screen. So kumita tayo ng 163 sa 6.5 hours na pagbabiyahe ko today. So Happy New Year! So yan yung kinita natin sa unang araw ng 2025. So ayun, medyo malamig kanina, malamig-lamig na nung gumagabi na. Tsaka yung pagod na rin. Pero hindi naman ganun kapagod. Okay lang din. So ayun na, hanggang dito na lang yung video natin. See you next video. Good night!